Paano kung ang mga salitang isinulat halos dalawang milenya na ang nakalipas ay nagtataglay ng susi sa pag-unawa sa mundong ginagalawan natin ngayon? Ang mga pangitain ni Juan, ang apostol na ipinatapon sa isla ng Patmos, ay hindi lamang mga pira-piraso ng isang malayong nakaraan. Ang mga ito ay umaalingawngaw na parang mga kampana sa buong kasaysayan. Sa katahimikan ng mabatong bilangguan, nakatanggap siya ng mga mensaheng lumalampas sa mga panahon na naghahayag ng isang planong hindi nakikita ngunit walang putol na kaakibat sa kasalukuyang panahon. Tinawag na minamahal na disipulo, si Juan ay ang tanging isa sa labindalawa na hindi nagdusa ng pagkamartir at sinasabi ng ilan na hindi siya kailanman namatay. Ayon sa mga sinaunang tradisyon, siya ay iniingatan ng Diyos upang mabuhay hanggang sa pagbabalik ni Kristo. Naglalakad pa ba si John sa gitna natin? O ang kanyang kawalang kamatayan ay namamalagi sa mga salita na tumatayo sa pagsubok ng panahon, na sumasalungat sa mga panahon at sibilisasyon? Ang paghihiwalay ng mito sa katotohanan ay simula pa lamang ng paglalakbay na ito. Ang paghahayag ay hindi lamang isang aklat. Ito ay isang lindol ng mga paghahayag. Isinulat sa panahon ng pag-uusig, ang bawat simbolo ay nagdadala ng isang nakakode na mensahe. Pitong selyo, mga trumpeta, isang sugatang tupa na naghahari. Gumamit si Juan ng mga larawang kumikislap sa isipan tulad ng kidlat. Isang halimaw na bumangon mula sa dagat, isang dragon na humihinga ng apoy, mga lungsod na gumuguho sa ilalim ng kanilang sariling timbang. Ang lahat ng ito ay nagsalita sa kanyang panahon, at marahil higit pa sa atin. Sa paglipas ng mga siglo, nagbago ang mga interpretasyon ng Apocalipsis. Para sa mga unang Kristiyano, ito ay pag-asa sa gitna ng takot ng mga Romano. Para sa mga reformador, ito ay isang babala laban sa katiwalian sa relihiyon. Ngayon, ang kanyang mga salita ay may bagong tono sa harap ng pagsulong ng teknolohiya, modernong digmaan at pandaigdigang kaguluhan. Sumulat si John hindi lamang para sa kanyang panahon, kundi para sa lahat ng panahon, kabilang ang panahon natin. Tingnan ang mundo sa paligid mo, nagwawasak na sunog, mga krisis sa klima, mga bansang nag-aaway, mga halagang binubura sa ngalan ng pag-unlad. Ang mga hula ni Juan ay umaalingawngaw na parang mga babala. Ang mga sinaunang pangitaing ito ba ay nagkataon lamang o mga inaasahan?
Kapag nabasa natin ang tungkol sa isang lupang naghihirap at mga taong nasa bingit ng pagguho, natatanto natin na marahil ang apocalypse ay nagaganap na, hindi bilang isang wakas, kundi bilang isang paghahayag. Nagsalita si Juan tungkol sa mga imperyo na kumukontrol sa mundo sa pamamagitan ng kamay na bakal. Ngayon, nakikita natin ang pagsilang ng mga bago, hindi nakikitang puwersa, mga network na sumusubaybay sa bawat hakbang, mga algorithm na humuhubog sa pag-iisip, data na nagkakahalaga ng higit sa ginto. Ang tumataas na digital na dominasyon ay maaaring umalingawngaw sa walang mukha na hayop na inilarawan sa Apocalipsis. Nakikita ba natin ang unti-unting katuparan ng mga sinaunang pangitain ng paghahari at pagbabrand? Ang pagkabulok na inilarawan ni John ay hindi lamang pampulitika, ngunit espiritual. Nakita niya ang isang mundo na labag sa katotohanan kung saan ang tama ay tatawaging mali. Hindi ba iyon ang nasasaksihan natin ngayon? Isang lipunang umiidolo sa kawalang kabuluhan na nagtatapon ng mga walang hanggang halaga kapalit ng panandaliang palakpakan? Ang mga propesiya ay nagbabala. Kapag ang katotohanan ay tinanggihan, ang kadiliman ay magiging pamantayan, ngunit kahit na gayon, hindi ito ang katapusan. Sa kabila ng kaguluhan, nakita ni Juan ang isang bagay sa kabila, isang bagong langit at isang bagong lupa kung saan wala ng luha. Inilarawan niya ang isang lungsod ng liwanag kung saan ang Diyos mismo ang magpapawi ng bawat sakit. Ang paghahayag ay hindi isang aklat ng takot, ngunit ng pag-asa. Inaanyayahan tayo nitong magtiis, magtiwala, magbago. Ito ay ang pangako na, pagkatapos ng bagyo, may bukang liwayway na hindi kayang burahin ng anino. Ang mga propesiya ni Juan ay hindi isinulat para lamang sa mga hari at bansa. Ito ay itinuro sa bawat puso. Tinatawag nila ang manonood na gumising, maghanap ng liwanag sa madilim na panahon, mamuhay ng may pag-unawa at pananampalataya. Bawat trumpeta, bawat selyo, bawat pangitain ay isang paanyaya. Baguhin ang iyong sarili. Nakita ni John ang isang mundo sa digmaan, ngunit nakita rin niya ang mga kaluluwa sa tagumpay. At marahil ito ang pinakamakapangyarihang mensahe sa lahat.
Hindi tumatanda ang mga salita ni John. Sila ay nanginginig na may buhay na puwersa na itinuturo ang daan sa gitna ng kaguluhan. Ngayon, inaanyayahan tayo na tumingin sa kabila ng malinaw, magtanong, umunawa gamit ang espiritual na mga mata. Kung nagsasalita pa rin ang mga pangitaing ito, ano ang sinasabi nila sa atin? Ano ang papel natin sa kwentong ito na patuloy na isinusulat? Mag-iwan ng iyong komento. Ano ang palagay mo tungkol sa mga propesya ni Juan? Ibahagi ang iyong pananaw at palakasin ang pag-uusap na ito. Ang iyong pakikipag-ugnayan ay nakakatulong sa video na ito na maabot ang mas maraming tao.